Hindi lamang sa Department of Public Works and Highways o DPWH nakakuha ng kontrata ang Sunwest Construction and Development Corporation na konektado kay Zaldy Co. Nadiskubre ngayon na nakakuha rin ang naturang kumpanya ng halos 2 bilyong pisong kontrata mula sa Land Transportation Office. Batay sa audit report ng Commission on Audit o COA, ang mga gusaling ito na itinayo mismo sa loob ng compound ng ahensya ay underutilized o hindi nagagamit ng lubos. Alamin natin ang buong detalye ng balita mula kay Sheena Torno.
Tatlong mga proyekto na iba-ibang halaga ang nakuha ng Sunwest Construction and Development Corporation sa Land Transportation Office sa Quezon City. Kabilang narito ang Road Safety Interactive Center at IT Training Hub na parehong nagkakahalaga ng halos 500 million pesos. Bukod pa riyan ang halos 1 billion pesos na Central Command Center na itinayo lang din sa loob ng compound ng ahensya noon pang 2021. Ang kontratista sa mga nasabing proyekto ay konektado kay resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co na sangkot ngayon sa manumalyang budget insertion ng mga flood control projects sa bansa. Questionable para sa bagong hepe ng LTO ang mga itinayong proyekto batay na rin sa naging audit report ng Commission on Audit o COA.
Medyo napansin po ito ng COA, kaya po hanggang ngayon, hindi po siya na-utilize. Kaya ho doon kami nag-imbestiga. Bakit? Ba't may mga building na unutilized? Unang-una ma'am, itong IT, may mga gamit dito eh. Wala po kaming mga nakikitang mga gamit eh.
Napag-alaman din ng bagong LTO chief na noong nakaraang taon, binayaran pa ni dating LTO Chief Vigor Mendoza II na ngayon chairman ng LTFRB ang Sunwest Construction and Development Corporation para sa kulang na bayad sa nasabing mga proyekto. Sa ngayon, hindi pa nakikipag-ugnayan si Lacanilao kay Mendoza kaugnay ng mga nasilip hinggil dito.
21.
Pero sabi naman ng bagong hepe ng LTO, may pananagutan ng LTFRB chairman dahil nagbayad pa ito kahit may mga irregularidad sa proyekto. Sagot naman ni Mendoza ukol dito.
That's a project entered into in the last administration, no? Yung huling payment na lang ang aming binayaran dyan. Hindi halos lahat, even before we came in, nabayaran na po yan. At saka natapos yung project, ha, may inspection, there was an acceptance by the technical working group, and hanggang ngayon, ginagamit yung mga premises na yan. Hindi naman kami nagbayad ng full niyan. We just, yung huling tranche lang po ang aming kinover niyan, nung tapos na yung project.
Handa naman makipagtulungan si Mendoza sa investigasyon lalo na't dokumentado ang transaksyon nila sa nasabing kontratista. Sa panig naman ng LTO.
May hinahabol na po ba tayong mga tao tungkol dito?
Sa ngayon po, nag-gather lang po kami ng mga data, information, then ipo-forward po namin sa ICI para po sila po yung makapag-imbestiga dito.
Samantala, itinurn over na ng LTO sa Bureau of Customs ang nakumpiskang luxury car na Lamborghini sa Taguig noong nakaraang linggo. Pagmamay-ari ng isang Korean national na sabing sasakyan na nahuli matapos minamaneho ng walang nakakabit na plaka. Napag-alaman din na ang car importer ng Lamborghini ay siya ring importer ng 13 umano'y smuggled luxury cars na mag-asawang Sara at Curlee Discaya.
Iniimbestigahan ho namin yung mga tao na nasa aming hanay na kung sino nagproseso ng papel ng sasakyan. Kasi alam po natin, nakita natin doon, may pagkakamali.
Ito ay mapapasok doon sa seizure proceedings din namin. At kung meron pagkakamali, again, ang mga tao ng BOC, masasama yan sa ating iimbestigahan. Kasabay na ito ng mga iba pang mga sasakyan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.